Nilabas na nga po ni Coach Norman Black ang walong initial players na sasabak sa 2025 Southeast Asian Games at masasabi ko pong competitive na kagad tong lineup na ito. Sa mga di alam, heto po sila, sina Remy Martin, Jason Brickman at Matthew Wright para sa mga guards, Dave Ildefonso, Justin Brownlee at Ray Parks Jr. sa mga wings natin, then si VJ Pre at Ange Kouame naman para sa ating bigs. Walo lang po ang sinama nila dyan na kumpirmado gawa nung nanghihingi pa sila ng approval sa UAAP na ipagamit yung mga players nila doon. Tinatarget po ni Coach Black ay mga big man gawa nung kulang pa talaga ang big man ng Gilas lineup na ito nasasabak nga sa SEA Games. Kaya yan yung pag-uusapan natin ngayon at magbibigay tayo ng mga suhestyon, idol. Pero dito sa walo na ito, feel ko ay solid na sila sa mga guards eh. I think si Remy Martin at Jason Brickman ay enough na para maging stable ang ating point guard play. Andyan din po si Ray Parks na pwedeng maging big guard natin. Tapos syempre si JB na most likely kanya naman yung bola parate. Pero siguro adding another guard pa won't hurt naman para lang may assurance yung Gilas if in case may injuries or foul trouble na mangyari. That's why kung papayag nga ang UAAP, wala pa namang balita tungkol dyan, adding someone like kina Ray Remogat, Kian Baclaan or Jacob Cortez ay okay na okay na talaga. Mga guards to na may mga international experience din naman, lumalaban ang schools nila sa Japan pag off-season ng UAAP. Tapos mga batak din sa panalay, si Remogat nagigilas pa nga yan sa 3x3 eh. Though kahit na sabihin nating papayag nga yung UAAP, baka yung mga mother schools naman nila yung hindi pumayag, lalo at debut season nila to sa mga bago nilang schools. Galing sila sa residency last year. At December po yung SEA Games, nasa kasagsagan nga rin po to ng panibagong UAAP season din. Tapos na ang NBA, tapos na rin po ang PBA, pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si 1x Sports sa una nyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa NBA, PBA, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. Sunod po na naisip kong pwedeng idagdag mga idol ay si Mike Phillips. Automatic na to, nakapag SEA Games na siya last 2023 kung saan nakuha nila yung gold together with Brownlee. At since kulang tayo sa big man, itong si Phillips talaga ang unang pumasok sa isip ko na sure na sure akong dapat mapasama sa lineup if mapayagan siya ng UAAP at La Salle. 6'8 athletic big man, relentless ang motor kaya nga tinawag na Motor Mike to eh. If nagpa-draft to sa PBA, sure din ako na first overall pick to. Kung papayagan siya, dapat lang mapasama si Motor Mike dito sa Gilas. Kung hindi pwede, siguro if available po si C-Stand, okay na din yan. Veterano at isa sa mga magiging leaders ng Gilas for sure if magkataon. Dagdag na rin po natin si QMB. Tapos another big man naman na gusto kong makita ay more on the younger side naman, si Seven Gagate. Mula UP ay bumalik na to sa La Salle nitong nakaraang buwan lang kaya hindi to maglalaro sa incoming UAAP season para iserve niya ang kanyang residency. Parang yung ginagawa lang din ni VJ Pre, kaya rin available siya sa SEA Games. 6'8 din po itong si Gagate at naglaro sa under 18 ng Gilas last 2022.
Hindi siya nakapaglaro sa UP last season kasi injured yung kamay niya. Pero if kunwari okay na ang kanyang injury, I think good opportunity to kay Gagate to reintroduce himself kasi star player to noong high school. Kung hindi, itong si 6'10 big man Brix Versosa ng UST ay pwede rin mapasama. Hindi naman star player tong si Versosa mga idol, certainly may other better bigs pa rin sa UAAP at itong si Brix ay masasabi mong slow big talaga siya pero pang big man def ba? Hindi naman masama siguro na makita natin tong young big man sa national team. Malay natin 'di ba if ma-expose sa international play ay mag-develop pa. Then para sa isa pang slot, siguro big wing player ang gusto kong ilagay. Araw-araw nakikita ko po sa stories niya na nagte-training po si Kobe Paras. So if mabibigyan siya ng opportunity, pwede nating makita muli yung pagbabalik ni Paras sa hard court after ng around 2 years na pahinga niya sa pro basketball. Hindi rin to nagpa-draft sa PBA. Sabi dahil daw sa ban na 3 years, pero si 1GDL nga kakalaro lang sa Korea last May 2025. Pero pinayagan naman si Kobe, first quarter pa ng 2023 huling naglaro sa Japan eh. Kaya feel ko hindi lang talaga nagpa-draft si Kobe at may ibang plano siya. 6'6 shooting guard po si Kobe, pwede na rin siguro yan maging power forward muna para sa atin or basically malaking wing player nga. Pwede rin pong si Francis Lopez yan kung papayagan siya ng B-League team niya or si LeBron James Daep, 6'7 big wing slash twinner mula sa La Salle naman. I think kailangan maging competitive din talaga ng lineup natin mga idol gawa nung passport only yung rules ngayon. So kung kunwari biglang nag-naturalize yung ibang bansa na makakalaban natin ng mga 10 American players, edi pwede yon basta passport holders sila ng mga teams na lalahok sa SEA Games. Medyo ginawa nga yan ng Cambodia sa huling SEA Games mga idol kaya nahirapan tayo sa kanila nun. Tinalo tayo noong unang laro pero buti nakabawi tayo sa gold medal game. Dominated naman natin yung men's basketball mga idol. 19 out of the 22 editions ng Southeast Asian Games ay Pilipinas po ang nag-gold sa men's basketball. Kaya nararapat lamang na i-defend po natin yung titulo na yan. Kaya sa tingin nyo mga idol, okay ba ang suggestion natin? Sino kaya yung gusto nyo madagdag sa lineup? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.